Good day sa inyo mga kuya at ate. Pag-usapan natin ang cellphone kung kailan nagsimula, tara samahan niyo ako. Ang cellphone ay isang teknolohiyang na ginagamit para sa komunikasyon at iba pang mga gawain tulad ng pag-surf sa internet, paglalaro ng mga laro, at paggamit ng iba't ibang aplikasyon. Maraming kumpanya at individual ang nag-ambag sa pag-unlad ng cellphone mula noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Ilan sa mga kilalang tagagawa ng mga cellphone ay ang Nokia, Samsung, Apple, Huawei, Sony, L G, at iba pa. Ang bawat kumpanya ay may kani-kanilang mga bersyon ng cellphone na may iba't ibang disenyo. Pero, alam nyo ba, ang cellphone o mobile phone ay nagsimula noong dekada ng nineteen seventies. Si Martin Cooper ay isang inhinyero at inventor na kilala bilang ama ng teleponong selular. Siya ang unang tao na gumawa ng isang tunay na teleponong selular noong nineteen seventy, habang siya ay nagtatrabaho para sa Motorola. Ang unang cellphone na komersyal na inilunsad ay ang Motorola Dynatac eight thousand X noong nineteen eighty-three. Ito ay may halos eight hundred grams na timbang at may kamahalan ang presyo noon na humigit kumulang na dolyar four thousand United States dollars. Subalit, maaaring sabihing ang cellphone ay nagkaroon ng mga kauna-unahang konsepto at pagpapakilala sa mga naunang dekada, kung saan maraming pananaliksik at pag-unlad ang naganap bago ang unang komersyal na paglabas. Ang industriya ng cellphone ay may maraming kumpanya at manufacturers na naging prominent sa paglipas ng mga taon. Narito ang ilan sa mga pinakakilalang gumawa ng cellphone mula noon hanggang sa kasalukuyan. Nokia ay isang kilalang kumpanya ng teknolohiya mula sa Finland. Kilala sa kanilang matibay na mga telepono at kanilang popularidad noong dekada two thousand. Bagaman ang kanilang dominasyon ay bumaba ng kaunti, patuloy pa rin silang naglalabas ng mga modelo. Samsung, isang South Korean company na kilala sa kanilang malawak na hanay ng mga smartphone at feature phones. Sila rin ang gumagawa ng iba't ibang mga electronic devices. Apple, ang tagagawa kadalasan ng iPhone ay Chinese. Ang punong tanggapan ng Apple ay matatagpuan sa Cupertino, California, na isang malaking pangalan sa mundo ng mga smartphone. Kilala sa kanilang premium na mga produkto at mataas na antas ng disenyo at pagganap. Huawei, isang Chinese telecommunications company na nag-aalok din ng malawak na hanay ng mga smartphone, kasama na ang kanilang mga premium na flagship models. Xiaomi, isang Chinese electronics company na kilala sa kanilang mga smartphone na may mataas na kalidad ngunit may mababang presyo kumpara sa iba pang mga tatak.
Sony, ang punong tanggapan sa Tokyo. Ang Sony Corporation ay kilala rin sa kanilang mga Xperia smartphones, na kilala sa kanilang matibay na disenyo at pagganap. L G, isang South Korean company na may malawak na hanay ng mga smartphone at feature phones, bagaman kamakailan lamang ay nagpasya silang tumigil sa produksyon ng mga smartphone. Motorola, ang punong tanggapan sa Chicago, Illinois, kilala sa kanilang mga classic na flip phones at ngayon ay nag-aalok din ng mga smartphone na may mga advanced na teknolohiya. OnePlus, isang Chinese smartphone manufacturer na kilala sa kanilang mga high-end na flagship phones na mayroong mataas na halaga para sa kanilang mga tampok. Google, ang punong tanggapan sa Silicon Valley sa Mountain View, California, gumawa ng mga Pixel smartphones na tumatakbo sa kanilang sariling Android operating system at nagbibigay ng premium na mga serbisyo sa software at pag-update. Ito ay ilan lamang sa mga pangunahing tagagawa ng cellphone, at mayroon pang maraming iba pa na may malaking impluwensya sa industriya. Kung nagustuhan niyo po, paki-like at subscribe para sa iba pang video, salamat!